Ngayon po ay aking pong i-shoutout po ang mga masisipag po na nagbibigay ng super thanks po sa mga bawat upload po natin ay nagbibigay po talaga sila. Katulad po nila ni Oldies TV, serbisyo sa mga senior citizen at PWD. Please support and subscribe.
Let me walk upon the waters wherever you would call me.
Magandang araw po sa inyong lahat. At kamusta po tayo lahat? Kamusta po kayo sa lahat po ng ating mga viewers po sa Oldies TV? Maraming maraming salamat po sa inyong panunood sa oras na ito. At ngayon po ay gusto ko lang po magpasalamat muli sa ating mga supporter po sa Oldies TV na kayo po ay patuloy na nanonood at sumusuporta po mga upload po natin na mga bago. Katulad nga po sa ating mga napanood ngayon na simpleng bahay lang, simpleng bahay kubo ay maibibigay po natin dito sa mga tao na mga senior citizen na halos wala pong matirhan, walang mapahingaan at masilungan. Gumawa pa rin tayo ng paraan na hindi man ito ganun kalaki po ang magagastos, pero nagsisikap pa rin po tayo na makapagpagawa ng kanilang masisilungan. At katulad nga po nito sa bahay ni Nanay Salvi, at medyo matagal din po naming ipinagpray at sana nga po mayroon mga gustong makatulong noon nung mga nakaraan para maipatayo nga po yung kanyang bahay kubo. Pero hindi rin po nagtagal. Kahit papaano po ay napagawan po natin ng bahay kubo. Sa pamagitan din po ng tulong mula po sa ating mga, sa inyo po, sa mga viewers po. At sa lahat po na mga sumusuporta sa Oldies TV. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po rin natin nagagawa ang mga ganitong bagay. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo dahil sa inyo nakatulong po ang Oldies TV. Sa marami pa po tayong natulungan at sa mga nakaraan na mga video po na ating mga pinalabas. Patuloy po sana natin suportahan, panoorin. Huwag skip po ang ads at matapos nyo po yung video, mas lalo pa po tayong may matutulungan kung meron pong kikitain o makakasahod po ang Oldies TV. Tayo naman po ay makapagbahagi ng kita para sa mga dapat nating tulungan. Sa ngayon po ay tulad nga po nito sa kubo ni Nanay Salvi ay pray pa rin po tayo na sana mayroon pong gagamitin si Lord na mapatapos po natin ito. At ang kanyang sahig ngayon po ay lupa pa po yan.
So kailangan po natin na mapasimentohan at least siguro mga 3 semento. Sana po ay mayroon pong mga gagamitin si Lord po. Ano, hindi naman po tayo nanghingi. Bagkus sa mga nakakaluwag naman po na gustong magbigay ng tulong ay amin pong tanggapin at pasasalamatan. At kung makita nyo rin po ang kanyang bubong ay pansamantala pong tarapal at sako po yung ating ginagamit po doon sa kanyang bubong. Hindi naman siya gaano tutulo pero hanggat maaari po sana ay mapalitan natin ito ng yero. So nagpe-pray din po tayo ng yero para ipalit po dito sa kanyang bubong. Mga halos 4 na piraso po na yero ito at ang haba po ay 10 to 12 feet. Okay na po siguro para mapalitan lang po ng yero ang kanyang bubong. Sa lahat po ng sumusuporta na at hindi po nagsasawa na tumulong sa pamagitan din po ng inyong suporta, pagpapakulay, sa super chatter, super sticker po natin na hindi nagsasawang magpapabigay, magpakulay. Sa mga nagtatanong po kung paano po tayo makatulong sa Oldies TV, simple lang po, maaaring wala pa po kayong available na pera, ay pwede naman po kayong manood at wag lang nyo po skip yung ads. Yun po ay malaking tulong na rin po. Sa mga iba naman po na mayroon pong maliit man po na halaga ay amin rin pong tatanggapin at pagsasama-samahin po natin ito para magamit po natin sa mga tutulungan natin. Katulad nga po nito ay pwede rin po kayo magpadala kahit po sa ating super thanks. O di kaya para mas mabilis na matanggap po natin yung pinansyal na tulong ninyo ay ito na rin po, maaari nyo po dito isi-send sa GCash number para maipaabot po natin kaagad ito at magamit sa mga dapat nating tulungan. Mga masisipag po na nagbibigay ng super thanks po sa mga bawat upload po natin ay nagbibigay po talaga sila. Katulad po nila ni Ma'am Rumble CC Vlog. Ayan, maraming maraming salamat po Ma'am Rumble CC Vlog sa iyong patuloy na pagsuporta sa super thanks po sa ating channel. Maging kay Ma'am Chapina TV from Japan. At talagang palagi po nakikita ko ang kanyang super thanks po na binibigay po sa comment section po ng Oldies TV.
At siyempre po ang ating taga-suporta rin po na regular, talagang monthly po yan nagbibigay po sa Oldies TV. Si Ma'am Reby Vlog po ay siya po ay isa sa mga nagbibigay po ng suporta buwan-buwan. Maging sa ating kaibigan rin po na si Ma'am UC Life. Yan rin po ay sobrang napakalaki rin po ng tulong po niyan sa atin sa channel po natin at marami na rin din po siyang natulungan bukod po sa mga nangangailangan ay pati na rin po sa aking pamilya ay andyan din po siya palaging nakagabay. Maraming maraming salamat po Ma'am UC Life sa iyong patuloy na suporta po sa aking mga vlog, sa aking mga tinutulungan at sa pamagitan ninyo pong lahat. Dahil kung wala po kayo, wala rin po akong maibibigay na tulong para sa kanila. Kung meron man po ako ay kakaunti at hindi sapat po na pantulong ko po para sa kanila. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo dahil nandyan po kayo palagi na hindi nagsasawa na tumulong. At lalong-lalo na rin po sa ating mga super thanks po na nagbibigay kay ni Ma'am El Sayote. Sila po yung mga na-mention ko po na akin pong hiling sa inyo na sana po isuportahan din po ninyo, panoorin niyo po ang kanilang mga video at sa mga hindi rin po nakapag-subscribe ay subscribe nyo na rin po ang kanilang YouTube channel. Ayan. At gusto ko rin po pasalamatan ang lahat po na tumutulong buwan-buwan, nagre-renew, sumusuporta po sa ating join button. Ayan po, yung ating join button po ay mag-click lang po kayo po dyan, ay mayroon na pong nakalagay dyan na pantulong po sa mga nangangailangan. At kayo po ay maging kabahagi na bilang member na taga-suporta sa Oldies TV. So click nyo lang po yung join button. At sa lahat din po ng ating mga super stickers, super chatter, itong mga latest po na nagpapakulay po ay ating pinapasalamatan sa mga lahat-lahat po din na nagbigay ng tulong sa pamagitan ng super chatter before hanggang sa kasalukuyan po na mga aktibo po ngayon na nagpapakulay ay katulad po nila ni Mama Pabs Jen Vlog. Yan, hindi po yan nagsasawang magpapakulay. Ma'am Floor Vlog, maraming salamat po Ma'am Floor Vlog. Ma'am Laila the Explorer, kung hindi po super chatter, super thanks, siya po ay patuloy na sumusuporta. Ma'am Jenny Lynn OFW Life, maraming salamat po. Higit po sa lahat sila ni Ma'am Erlyn Cares, Erlyn Mix Vlog, pasupport na rin po sa lahat po na ating na mga nabanggit. At ang ating super chatter rin po na kaibigan, Pelam Gardening. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta.
Dahil pagka nakuha po natin itong inyong suporta po ay maibigay din po natin ito sa mga dapat tulungan. Maraming maraming salamat po. At ngayon po ay sa mga gusto pong makatulong sa bahay po ni Nanay Salvi ay mag-message na lang din po at doon ko na rin po ilagay ang aking official Facebook po na ginagamit ko sa ngayon. At mag-ingat din po kayo sa mga nag-PPM po sa inyo. At bago po kayo magbigay ay tiyakin nyo po na ako po ang inyong makausap. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At naway patuloy po tayong pagpalain ng Panginoon. Higit pa po tayong mabless dahil tayo po ay naging bless sa mga nangangailangan. At talagang tumutulong sa alam nating hindi man po makapagbalik ay Panginoon na po ang bahala na magbalik ito sa atin ng siksik, liglig at umaapaw. Maraming maraming salamat po at susunod na aking vlog ay muli ko po kayo pasalamatan sa mga sumusuporta at sa mga nanonood po palagi sa Oldies TV. At mag-comment na rin po sa mga ating mga viewers po dyan, saan saan mang lugar, saang bansa, at saan man dito sa buong Pilipinas ay mag-comment lang po kayo kung saan man kayo naroon na nanonood sa Oldies TV. Malaman din po natin kung sino po yung mga taong nanonood na. Sa ngayon po ay dito lamang po ako talaga palagi na nagbablog sa lugar namin dito sa Antipolo. God bless po.